Si Austin. Mga ano, kasi ba to? Pati ano,
Ayan. Ang alaga ni Mamang, sobrang dami. Oh.
ha?
Papasok sa school.
Mamang, nabukas.
Meron na dong shampoo si Sisang.
Tingnan, tingnan mo doon.
Angat na suotin ko mga.
Oo, yan. Sa'yo naman din yan. Dalawang ano yan, Sibong. Ikaw doon kay Sibong.
Nasalanta ng bagyo yung bahay nila.
Pag ano ka na doon, Sibong? Pag ano na.
Nasalanta ng bagyo. Sobrang daming alaga ni Mamang. Ano?
Hmm.
Shh.
Para pagdating doon sa school, malinis. Hindi, maligo na doon. Kay Simong, meron na. Kay Simon.
Hanapan ko pala kayo.
Hanapan mo doon.
Kala ko hinanapan natin ng sisang sa
Yan kay Austin.
Simon, bakit? Ayaw mo maligo?
Madumihan yung ano mo, Austin.
Ha?
Damit, at isabit ng damit ni Austin, Nika. Kay madumihan yan. Ito yun na adri mga bata kay budget pa ilang mga sudan. Anak kay mo bata man po sa'yo.
Kinsa?
Ang mga bata. Hindi ka pa anak, wala.
Unsa lang sudan?
Wala yung ano.
Unsa lang sudan, Mang?
Hotdog.
Shh! So!